Donny Pangilinan and Belle Mariano, usap-usapan na fully booked na this year. Pati sa mga trabaho nila ay napaka low-key nila. Talagang magugulat ka na lang minsan, shoot pala silang ginawa. Lahat na lang kayang gawin ng love team na ito. Dahil si Donny ay minsan producer, minsan director. Talagang masaya sila sa mga ginagawa nilang trabaho. Alam na alam talaga ni Belle ang mga gawain ni Donny dahil sabi niya noon, he can sleep anywhere. He can sleep sitting. He can sleep standing up. At yun na nga, pinost ng pinsan ni Nato na nakaupo siya habang natutulog. Grabe, kahit tulog, napakagwapo pa rin niya. May pag-asang makita si Donny Pangilinan sa August 23, 2023 sa The Block, SM North EDSA, Watsons. At si Belle Mariano rin sa August 16, 2023 nasa Glorietta Activity Center, 1:30 p.m. Kasama rin ang mga ibang artist na si Shaira Diaz at Lexi Gonzales. Nakaka-proud talaga ang dalawa sa mga tinatahak nilang blessing ngayon. They work in silent talaga, but grabe. Proud of my hardworking and humble mains. Always, always, gulatin nyo lang kami as always. At may award ang DonBelle sa Bangkok, Thailand sa August 24. Tanong ng marami dahil busy ang mga schedule ng dalawa, makaka-attend kaya sila? Ito yung love team na hindi nagpapadikta anong gagawin nila at hindi fan service. Grabe na talaga, DonBelle. Malayo na pero malayo pa, I know, mahaba pa to. Ibang-iba talaga tong love team na to. Napakalaking difference sa other love team. At makikita mo sa dalawang to na talagang totoong-totoo sila sa mga fans. Ayaw nilang pinapaasa. May conversation si Donny at Kyle. Sabi ni Donny ay basta may data lang. Tawang-tawa si Kyle. Sabi niya ay basta may data lang para ma-FaceTime niya ang kanyang jowa. Grabe, talagang binunyag ni Kyle si Donny Pangilinan.